Magandang araw sa inyo mga ka-auto. So sa video ito, babahagi ko naman sa inyo itong ating gagawin dito sa ating kotse Lancer Pizzapie. So ang gagawin natin dito, i-flush na natin yung kanyang radiator. So nalinis na din natin yung kanyang mga radiator hose. May video rin tayo dyan. So ngayon may kalawang yung loob niya, ayan. Bago itong radiator niya. So ang gagawin natin, ipa-flush natin siya gamit yung chemical na ating nabili. Ito, dito ko na lang siya nailagay kasi nasira yung kahon niya. Pero ito ay radiator flush cleaner. Yan. Ang tatak nito ay Dexron yata. So ilalagay ko na lang dito yung... So ngayon ang gagawin natin, sasalinan lang naman natin to. Tapos paandarin natin ng 10 minutes. Tapos tingnan natin kung matatanggal niya yung kalawang nito. So ito, subukan natin. Lalagay lang natin. Simulan na natin. So ito, sasalin lang natin dito. Dahan, baka matapon pa. So nabawasan ko na nga pala tong radiator natin. Yung tubig dito sa ating radiator. So dinrain na natin, binawasan natin para mailagay ito. Tapos dagdagan na lang natin yung kulang. Tingnan natin kung may matatanggal talaga siyang kalawang. Malilinis yung ating radiator. Bago lang kasi yun yan. So dagdagan ko na lang yan ng tubig. Ubos na. So ayan mga ka-auto, pinapandar na natin. So paandarin lang natin ng 10 minutes daw. Tapos i-dedrain na natin. So hayaan lang muna natin siya na andar 10 minutes.
A few inches later.
So ayan mga ka-auto, naka 15 minutes pa tayo. So patayin na natin. Yan. So sabi naman kasi kanina, 10 to 15 minutes. So sinubrahan natin. So, baklas nga pala yung ating mga carpet niya kasi nililinis natin maigi yan. Medyo masakit na yung katawan ko kaya ito na lang muna yung ginawa natin. So pinatagal na natin kasi para ano natin, para mas nahalo yung gamot dun sa radiator. So, tingnan natin kung anong itsura nito.
Mamaya, so palamigin lang kaya muna natin o drain na natin. Mainit kasi to, hindi natin pwede siyang buksan. So palamigin lang natin ng konti. Tapos pa-flush natin ng hose. So mga ka-auto, ito, natanggal na natin yung ating drain bolt. So nilagyan natin ng hose habang umaandar siya para mag-circulate yung ating tubig punta dun sa head para matanggal. So mukha namang effective siya kasi ito pa yung ating natanggal na kalawang. Yan, madumi nga talaga. Eh, kung makikita nyo dun sa nauna nating video, nung i-flush natin, so kulay puti na yung lumalabas na tubig, wala nang ganyang kalawang. So kala ko malinis na. Pero nung nalagyan natin ng radiator cleaner, yan o, nagkameron pa ng lumabas na kalawang. Yan po yung natanggal. Mukha naman niya effective kasi tingnan nyo yung loob. Tingnan natin mamaya ang loob nito.
Wala na kalawang.
So mga kauton, na-drain na natin. So nilagyan na natin yung drain bolt. So ito na yung loob niya, ayan. Kita ga. Ayan. So mukhang luminis naman siya kumpara kanina. Ayun o, kita yung naging kulay puti na yung loob. Pero may kulang ay kalawang pa rin. Pero mas malinis na siya kaysa sa kanina. So imagine naman, natanggal din naman kahit papano. Natanggal pa tayo. So okay na to. Nalagyan ko lang ng tubig.